Good morning guys! Welcome back to my channel! Latest update kay Rheina guys. Grabe, andito na naman. Bagong video ni Rheina. Kasama pa rin si Mama Rhoda at ang dalawang teacher nila. Mayroon silang babalikan nga na-scout ni Mama Rhoda. Isa sa mga beneficiaries ni Mama Rhoda nga batang espesyal. Maglula daw yan. Kasama niya ang mga teacher, dalawa ni Rheina at syempre si Rheina. Ayan ang saya nila guys. Tingnan mo nang maigi si Rheina. Talagang magaling na magaling na si Rheina. Oh, may dala pang bola si Rheina dyan. Kasi bata ang puntahan nila. Bata ang bibisat, bibisitahin nila ulit ni Mama Rhoda. Kang Mama Rhodang na-scout. Grabe guys. Kasama na si Rheina, di ba guys? Yan, lahat tayo masaya kay Rheina. Lalo na nga mayroon laging naghaharana kay Rheina. <laughs> Hoy guys, mga Karinas, mga ano lang yung kang Rheina, yung ina-upload ko lahat. Yung kay Nonoy Piña, maraming nagtanong dun. Yan, si Nonoy Piña po, ang isang sikat na singer. Oo, pag, ah, pag magtitrending yung dalawa, iti si Nonoy Piña nang maghanap ng paraan. Di ba guys? Hayaan mo si Nonoy Piña kung paano niya mamimit si Rheina nga hinaharanahan niya kung magtitrending sila dito. Di ba? Oo, di masaya tayo. Pero balikan natin si Rheina. Ayan, nag-scout sila. Ang saya nila, guys. Tingnan mo, guys. So, ayun ang bata. Yun ang bata ang tinutulungan niya. Ayan, naglalaro siya rin. Binigay ni Rheina ang bolang bit-bit niya. Yun. Natuwa naman si ano, si baby. Yun. Ano yan eh, parang special child. Yun. Maglalaro sila doon, si teacher ni Rheina at saka si Rheina. Kasama niyang bata na yan. Mag, magpasapasahan sa bola. Ang saya nila guys. Tingnan mo si Rheina guys, no? Ang batang sinusuportahan natin, ang batang sinusubaybayan natin, tingnan mo naman. Oh, gaano ka-perfect si Mama Rhodang mag-aalaga kay Rheina. No? Saludo talaga ko ni Mama Rhoda. Hello po, Mama Rhoda. Thank you very much po. Thank you, thank you, thank you, thank you sa walang sawang pagsubaybay kay Rheina. Grabe, grabe. Inalagaan talaga ni Mama Ri, ni Mama Rhoda si Rheina. Ayun, ang bata, oh. Ang saya nila dyan, dyan, guys. Pero bago sila nagpunta dyan, nag- nag-grocery pa sila.
Ayan, yan ang lola niya. Yan, ang bata. Ayan, naglaro na sila, oh. Masaya ang bata nga kalaro sila. Oops! Yan. Masaya ang bata, guys. <laughs> Natatawa ang bata. Yan, ang batang binabalikan ni Mama Rhoda, special child. Yan. Pero ano yan, no? Tingnan mo. Natuwa siya sa bulang bitbit ni Rheina. Apps! Yan. Kasama ang mga teacher nila. Ni Rheina. Grabe ang saya. O, tingnan mo. Pasa ni ma'am. Pasa naman na ma'am ni Rheina at pasa naman ni Rheina sa bata. Ganyan na, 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 tingnan mo ang mga kilos ni Rheina, guys. O, tingnan mo naman. Ano na talaga si Rheina, guys, no? O, pasa naman nila kay Rheina. Oh. Ang galing naman ni Rheina, guys. Grabe naman. Palakpakan, palakpakan. Ang galing, galing, galing sa ating bebe Rheina. Yan. Pag magtitrending na si Nonoy at si Rheina, naku, hanapin ni Nonoy yan si Rheina. Kung sino man yan. <laughs> Ang saya kaya natin, guys, ano. Sa lahat na nagtatanong, yun ang sagot. Singer na si Nonoy Piña, hindi ko kilala yun. Upload lang yan sa isa ka mga Karinatics. Oo niya. Ayan, sa akin na tuloy-tuloy. Ayun. Kinuha na ni Rheina ang bola. Hindi na ibinigay ni Bibi. <laughs> Tingnan mo. Nakakatuwa. Hindi na talaga ibigay. Ayan. Hindi naman pinilit ni Rheina. Pi oh, hindi naman niya pinilit. Mabait talaga si Rheina. Ayan. Inaamo-amo niya ang baby para mabigay ang bola niya. Ganyan. O, tingnan mo. Para naging si Rheina ang mag-isip na ano, guys. No, tingnan mo. Yan. Ayan na mo. Ayan, binigay na talaga. Ayun, mabait. Mabait na bata. Ayan, bitbit na niya ang dala ni Mama Rhoda na bigas at saka grocery. Ganyan. Ingat kayo, Mama Rhoda, teacher. Ingat kayo dyan. Ingat, pauwi na sila. At dito guys, nagtatapos din ang aking ang, ang aking vlog, vlog, vlog. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Yes, yes, yes. To God be the glory. Love, love, love. Yun, paalis na sila. Paalis na sila. Ayan. Bitbitan ni Rheina ang ano. Ayan.